Ayan guys, dahil tayo ay mayroong mga tangkay ng alugbate, ito po ay aking itatanim para mayroon po tayong gulay na maani kapag ito ay marami ng dahon. Dahil ang alugbate ay medyo may kamahalan na rin sa palengke, kaya dapat tayo ay masarili ng tanim para hindi na tayo bibili ng ating gugulayin. Maganda na rin yung ating gulay ay sariwa at organic pa. Walang mga chemical na ilalagay. Kasi sariling atin po, sariling tanim at sariling ani. Ayan guys, hopefully magkaroon po tayo ng maraming gulay sa ating likod bahay. Ayan po, nasa paligid lang po yan ng aking hagdanan. Nilalagay ko po ang aking mga paso. Yung tinataniman ko ng mga dahon ng mga alugbati po yun. Para naman medyo masarap ang ating gugulayin kapag ito ay nanahon na at tumubo na ng maraming maraming dahon. Ayan. Maraming salamat guys. Thank you for watching. God bless. Ayan guys, dahil tayo ay mayroong mga tangkay ng alugbate, ito po ay aking itatanim para mayroon po tayong gulay na maani kapag ito ay marami ng dahon. Dahil ang alugbati ay medyo may kamahalan na rin sa palengke, kaya dapat tayo ay masarili ng tanim para hindi na tayo bibili ng ating gugulayin. Maganda na rin yung ating gulay ay sariwa at organic pa. Walang mga chemical na ilalagay. Kasi sariling atin po, sariling tanim at sariling ani. Ayan guys, hopefully magkaroon po tayo ng maraming gulay sa ating likod bahay. Ayan po, nasa paligid lang po yan ng aking hagdanan. Nilalagay ko po ang aking mga paso. Yung tinataniman ko ng mga dahon ng mga alugbati po yun. Para naman medyo masarap ang ating